Ama, salamat sa salita mo. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa kabutihan mo. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, Panginoon, sa Isaiah fifty-four seventeen, na walang anumang sandatang ginawa na magtatagumpay laban sa amin at masasagot namin ang anumang ibibintang laban sa amin. Ito ang pamana mo sa iyong mga lingkod at bibigyan mo kami ng tagumpay. Ito ang sabi mo, Panginoon. Lord, salamat po. Maraming maraming salamat sa iyo sapagkat alam namin na ang dyablo at ang kanyang mga kampon ay may mga ginawa o ginagawang sandata upang wasakin kami, mga sandatang ginagawa laban sa amin at sa aming pamilya, sapagkat alam namin, sinabi mo sa John ten ten na ang dyablo ay naparito upang pumatay, magnakaw at magwasak. Ngunit ikaw ay naparito upang bigyan kami ng buhay na masagana. Panginoon, sa mga sandaling ito, itinataas ko sa iyo ang aking pamilya. Inilalapit ko sila sa iyo, Ama. Simula sa aking asawa, dalangin ko na ingatan mo ang aking asawa sa kanyang pagpasok sa trabaho, sa pagpasok sa opisina, sa lahat ng mga gagawin niya, sa lahat ng pupuntahan niya, sa mga taong kakausapin niya, Panginoon, sa kanyang paglalakad. I pray, Panginoon, na ang salita mo ang mag-ingat sa kanyang buhay. Panginoon, sa oras ng kadiliman, Panginoon, sa oras na walang katiyakan, dalangin ko, Panginoon, ang makadiyos mong protection para sa aking asawa. Be with my husband, be with my children, my family, ang aking mga magulang, mga kamag-anak, mga apo. Samahan mo sila, balutan mo sila, Panginoon. Lord, tinatayuan ko ang sinabi mo sa Awit ninety-one. Sinabi mo na babalutan mo kami ng iyong pakpak at ilalagay mo kami sa ilalim ng iyong pakpak, Panginoon. At ang kapayapaan mo, ang katapatan mo, ang magiging tagapagsanggalang namin. Panginoon, tinatayuan ko ang salita mong ito at hinihingi ko sa iyo ang iyong patnubay, ang iyong pag-iingat sa aking pamilya, sa aking asawa, sa aking mga anak, mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, mga apo, maging lahat ng aming mga ari-arian. Father, hinihiling ko sa iyo, ikaw nga po ang manguna sa aking asawa. Bigyan mo siya ng karunungan upang pangunahan ang aming pamilya, upang magabayan ang aming mga anak. Huwag mo po siyang hayaang mahulog sa bitag ng kaaway, maging sa mga tukso at mga babaeng pinapadala ng dyablo upang mahulog siya sa pagkakasala. Tulungan mo po siyang maging malakas. Binibigo ko ang lahat ng mga plano, mga banta at anumang bitag na inilalagay ng dyablo sa kanyang buhay sa pangalan ni Jesus. Panginoon, I pray na ang mga ito ay bumagsak sa lupa, matuyo at masira at hindi magtagumpay laban sa aking asawa sa pangalan ni Jesus. Panginoon, I pray for my children and I pray for my grandchildren. Ingatan mo po sila mula sa mga palaso ng dyablo, yung mga nag-aapoy, mga nagliliyab na palaso ng dyablo at ng kanyang mga kampon. Ingatan mo po sila, Panginoon, sa kanilang murang kaisipan laban sa mga kumakalat na malalaswang panoorin o palabas sa mga internet, Panginoon, sa mga social media. Panginoon, bilang mga magulang, hinihingi ko po sa iyo, Panginoon, na pagkalooban mo kami ng katalinuhan na nagmumula sa iyo. Ipakita mo po sa amin, ituro mo po sa amin kung paano namin huhubugin ang mga batang ito, ang mga anak na ito ayon sa iyong salita. Protect our kids, Father God. Protect our children mula sa mga kaaway sa pangalan ni Jesus. Panginoon, sinabi sa ikalawang Korinto ten, three hanggang five, na kami ay namumuhay sa mundo. Kahit kami namumuhay sa mundo, ngunit hindi kami nakikipaglaban, hindi kami kumukontra sa katotohanan ng ayon sa pamamagitan ng mundo. Sa halip, ang kapangyarihan mo, O Diyos, ang aming armas, ang aming ginagamit na panlaban sa mga maling pangangatuwiran ng mga taong magmamataas. Iyon ang aming ginagamit na panlaban sa mga maling pangangatuwiran ng mga taong mapagmataas at ayaw maniwala sa mga turo ng Diyos. Sa mga sandaling ito, sinisira namin ang kanilang maling pangangatwiran na tulad ng matibay na pader na humahadlang sa kanila na makilala ang Diyos. Kinukumbinsi namin silang sundin ang mga utos ng Diyos. Salamat sa iyo, Ama. Salamat sa iyo, Panginoong Hesus, sapagkat binigyan mo kami ng sandata upang makatayo kami, upang makalaban kami laban sa kaaway. Sa mga sandaling ito, winawasak ko ang lahat ng uri ng kasinungalingan na inilalagay ng dyablo sa murang kaisipan ng aking mga anak, maging ang lahat ng uri ng rebelyon, kalaswaan na napapanood nila sa mga social media, sa mga YouTube, imoralidad, kalibugan, yung pagsagot-sagot nila ng pabalang sa kanilang mga magulang, walang gana sa pag-aaral, walang interes sa pag-aaral, mga espiritu ng pagrerebelde laban sa kanilang mga magulang. Sa pangalan ni Jesus, binibigo ko ang lahat ng masasamang plano, ang lahat ng maiitim na plano ng dyablo sa buhay ng aking mga anak. In the name of Jesus, ang lahat ng mga kumakalat na katuruan, kasinungalingan sa mundo ng mga antikristo na nagsasabi na ang mga anak ko, Panginoon, ay nilikhang babae, na sila ay may karapatan at kalayaang mamili kung ano ang gender nila. Yung mga kasinungalingan ng dyablo na tinatanim sa aming mga anak sa kanilang eskwelahan na walang Diyos, na hindi totoo ang Diyos. I pray, Father, protect their mind. Balutan mo, Panginoon, ang mga anak ko. Binabalutan ko sila, nilulukuban ko sila, pinapaligiran ko sila ng iyong apoy na pader. Ang kanilang kaisipan, pinapaligiran ko, binabalutan ko ng makapangyarihang dugo ni Jesus. I pray, Lord, lumaki sila ng maayos, na may banal na pagkatakot at pagkakilala sa iyo, at lumaki silang mga taong magalang, responsable ang mamamayan, Panginoon. Bigyan mo po sila ng kaunawaan upang matutunan nila sa murang kaisipan kung ano ang mali at tama. Ama, sa mga sandaling ito, I put the hedge of protection, the fire, the wall of fire around my husband, around my children, my family, my relatives sa pangalan ni Jesus. Pinapaligiran ko sila ng iyong apoy na pader. Katulad ng sinabi mo sa Job one ten, sinabi ng dyablo, hindi ba't naglagay ka ng bakod na pader sa paligid niya, sa paligid ng kanyang sambahayan at sa paligid ng kanyang ari-arian? Panginoon, maging ang dyablo, nakikita nila ang bakod na pader, ang invisible na bakod na pader na inilagay mo sa paligid ng mga taong nagmamahal at nagtitiwala sa iyo. I pray, Father, for your protection. I pray for your invisible wall na ilagay mo sa paligid namin, ng aming tahanan, ng aming ari-arian, Panginoon, upang ang dyablo ay hindi kami mahawakan. Father, I pray sa mga sandaling ito, paligiran mo po kami, ang aming tahanan, ng iyong apoy na pader, isang pader na hindi kayang sirain o pasukin ng kaaway at ng kanyang mga kampon, isang invisible na pader na hindi kayang buwagin ng kaaway, Panginoon. Panginoon, I break the power of the stronghold of the enemy. Ginigiba ko, pinapalayas ko, dinudurog ko ang lahat ng kuta ng kaaway na itinayo niya sa loob ng aming tahanan, nilagay niya sa aming kaisipan, sa aming mga relasyon sa pangalan ni Jesus. Dinudurog ko ng salita mo at ng makapangyarihan ni Jesus ang anumang uri ng sakit, mga, mga uri, lahat ng uri ng sakit, lahat ng uri ng karamdaman, mga espiritu ng aksidente, disgrasya, ang espiritu ng aksidente, panganib, espiritu ng kamalasan, espiritu ng pagiging bigo at sawi, mga espiritu ng depresyon, espiritu ng pagpapakamatay na nasa impapawid, maging espiritu ng biglang kamatayan sa paligid at sa tabi ng aking asawa at mga anak, mga apo, mga kapatid, mga magulang at kamag-anak, mga kaibigan na inilalagay ng dyablo at ng kanyang mga kampon sa aming paligid. I pray in the most powerful name of Jesus, ang pinakamataas na pangalan sa lahat, ang hindi natitinag na pangalan, na sa pangalan ni Jesus ang lahat ng nilalang sa langit, sa lupa at sa kailaliman ng dagat at sa lupa ay luluhod sa kanyang harapan at magsasabing si Jesus ay Diyos at Panginoon. Winawasak ko kayo at inuutusan ko kayong bumalik sa inyong pinanggalingan sa bunganga ng impyerno. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, Mateo eighteen eighteen hanggang nineteen, anuman ang talian ko sa lupa, tinalian mo sa langit, anuman ang gapusin ko sa lupa, ginapos mo na sa langit. At sinabi mo rin Na kapag may dalawa o tatlo na nagkatipon, nagkasundo, Panginoon, nanalangin sa iyo, ito ay gagawin mo sa pangalan mo. Panginoon, sa mga sandaling ito, tinatali ko ang lahat ng espiritu na nabanggit ko sa pangalan ni Jesus. Tinatali ko sila at binabato ko silang pabalik sa impyerno. Pinapakawalan ko ang espiritu ng kaligtasan sa paligid ng aking asawa, sa paligid ng aking mga anak, mga magulang, pamilya, kamag-anak, mga apo. Sa pangalan ni Jesus, pinapakawalan ko ang espiritu ng kalakasan, kalusugan, ng mahabang buhay, kapayapaan, proteksyon. Panginoon, katagumpayan. Ano man ang hawakan ng kanilang mga kamay, sila ay magtatagumpay sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. At sila ay mapapaligiran ng pabor, promosyon in the name of Jesus. Lord, sinabi mo sa salita mo sa John fourteen fourteen na ano man ang hingin ko sa iyong pangalan, ito ay gagawin mo. Hinihingi ko ito sa iyong Panginoon, sa iyong pangalan, O Jesus. Jesus, the most powerful name, the most wonderful name. Hiningi ko sa pangalan mo ang mga bagay na to. Itinataas ko rin sa iyo, Panginoon, ang bawat sulok ng aming tahanan, ang bawat bahagi ng aming tahanan, maging ang loob at labas ng aming tahanan, maging ang aming pinagtatrabahuan, ang eskwelahan pinapasukan ng aking mga anak, ng aking mga apo, ng aking pamilya, ang aming komunidad. Panginoon, dalangin ko na ito iyong selyuhan ng dugo ni Jesus upang hindi makapasok ang dyablo sa pangalan ni Jesus. Lord, sinabi sa ikalawang Thessalonians three and three na ikaw ay matapat at ikaw ang magpapalakas at mag-iingat sa amin mula sa masama. Ngayon pa lang, Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo dahil ang pangako mo ay totoo. Salamat dahil pinagkalooban mo kami ng mga sandata laban sa dyablo. Salamat sa mga baluti ng kalasag na nakasulat sa Efesos six ten to eighteen upang magamit namin, upang masuot namin, upang kami ay makatayo ng matibay at makalaban sa aming espiritual na kalaban na si Satanas. Panginoon, humingi ako ng makalangit na karunungan para sa aking asawa at mga anak, para sa aking mga mahal sa buhay, upang makilala nila, makita nila, maramdaman nila kung sino ang mga taong nagpapanggap na kanilang mga kaibigan, kapatiran, ngunit mga sugo pala ng dyablo upang sila ay linlangin at pagsamantalahan. Gawin mo kaming mabuti, Ama. Gawin mo kaming mabait, mahinahon, puno ng pag-ibig at pagmamahal. Ngunit gawin mo kaming matalino, gawin mo kaming tuso, katulad ng serpiyente, upang hindi kami mautakan, maisahan, at gamitin ng mga kampo ng kadiliman. Buksan mo, Panginoon, ang aming mga espiritual na mga mata at tenga at pakiramdam upang makita namin, maramdaman at maamoy ang mga patibong na ginawa ng kaaway na nasa harapan namin.
Panginoon, pinapasakop namin sa iyo ang aming mga sarili upang malabanan namin ang dyablo at siya ay tatakbong palayo sa amin. Bigyan mo kami ng tapang, lakas at karunungan upang mapaglabanan namin ang mga tukso, ang mga patibong ng kaaway at mamuhay kami na sumusunod sa iyong salita. Ama, salamat dahil ikaw ang aming matibay na taguan at sanggalang. Ikaw ang aming kublihan. Ikaw, Jesus, ang matibay na bato na aming sinasandalan kapag kami napapagod, kapag kami pinanghihinaan ng loob, kapag wala na kaming matakbuhan. Salamat sa pangako mo sa Awit thirty-four seven na ang mga anghel mo ay nakapaligid sa mga taong may takot sa iyo at inililigtas mo sila. Salamat sa otoridad na ibinigay mo sa amin, sa akin, sa aking pamilya at sa lahat ng mga taong nananalig sa iyo. Sapagkat ikaw na nagsabi sa Lucas ten nineteen na pinagkalooban mo kami ng kapamahalaan upang yurakan, apakan ang mga ahas, mga alakdan, at wasakin ang lahat ng kapangyarihan ng mga kaaway at walang mangyayari sa amin. Ama, salamat sa iyo. Salamat sa pagpapaalala mo sa amin na kami ay higit pa sa mananagumpay sa pamagitan mo na nagmamahal sa amin. Salamat, Jesus. Maraming maraming salamat sa iyo. Sapagkat ipinarada mong talunan ang dyablo, ipinakita mo sa mundo na matagal ng talunan ang dyablo, na wala siyang kapangyarihan, inalisan mo siya ng karapatan at kapangyarihan nang mamatay ka at muling nabuhay, pinatalsik mo sila sa kalangitan, maging ang kanyang mga kampo na demonyo. Salamat, Panginoon. Maraming salamat. Pinupuri ka namin, Ama. Salamat sa iyo, Panginoon. Purihin ka, Yahweh, na aking kanlungan. Sa pakikibaka ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban. Matibay kong muog at tagapagligtas ang aking tahanang hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinapanaligan. Nilulupig niya, sakop kong mga bayan. Salamat sa iyo, Panginoon. Maraming salamat sa kabutihan mo. Purihin ka, O Diyos, ang tunay at nag-iisang Diyos, walang katulad, walang hihigit, walang papantay sa iyong karangalan, kaluwalhatian at kapangyarihan, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, ang Alpha at ang Omega, ang simula at ang wakas, lumikha ng langit at ng lupa, sambahin ang dakila mong pangalan. Ikaw ang aming bantayog, ikaw ang aming watawat ng katagumpayan. You are our Jehovah Shalom, ang Diyos ng aming kapayapaan. You are our Jehovah Jireh, ang Diyos ng probisyon. You are our Jehovah Rapha, ang aming Diyos na manggagamot. Purihin ka sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo at patuloy na ginagawa mo sa aming mga buhay. Salamat sa iyo, Ama. Maraming maraming salamat sa pag-ibig mo. Maraming maraming salamat sa kadakilaan mo. Salamat tinawag mo kami. Salamat at pinili mo kami upang kami maging kasama sa iyong pamilya. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo. Salamat sa kasaganaan mo. Salamat sa iyong biyaya.
Salamat, Ama. Binabalik namin sa iyo ang pinakamataas na papuri, ang pinakamataas na pasasalamat. Luwalhatiin ka, Ama. Inilalagay ko sa iyo, sa iyong mga kamay, ang aking asawa, ang aking mga anak, ang aking mga apo, ang aking pamilya, mga magulang, mga kamag-anak at kaibigan. Itago mo kami, Ama, sa iyong piling. Ilagay mo kami sa malubay mong pakpak. Salamat sa iyo, Father. Maraming maraming salamat. We give you all the praise, glory, and honor in the name of Jesus. Amen, amen, and amen.